Ako, magpapatulong ko lang ng
Wow! Kuya, bilang ka muna. One, two, three, four, five,
One, two, three, five, five, nine,
ten! Yay! Hello guys! Magandang magandang umaga po sa inyo at uh, ngayon po ang day two po ng ating ginagawang bahay po kay Tatay Joe. Ako po ay pupunta ho muna sa isa po nating misyon. Ang malaking problema rin po kasi guys, dun po sa pinapagawang bahay po natin kay Tatay Joe, napakalayo po ng bilihan ng mga kagaya po ng kahoy. Kaya kailangan pa ho natin ng isang truck. Yan, yan. Humiram po kami kay Kuya Poren at uh, maraming maraming salamat po sa aking kuya. No? Mag-ingat kayo kuya, no? Arigato.
Ito guys, nandito na po kami sa bahay po ni Tatay Joe. Yan, second days po namin ngayon. Kaya na-late po kami mga, mga kaTechram kasi po umana po kami ng mga dos por dos o mga gagamitin pong kahoy din po sa bahay po ni Tatay Joe. Kasi gusto po namin na malaki po yung magiging menos po namin. Para sa ganon, malaki po ang magiging sobra pa na magiging pera po ni Tatay Joe para po dun sa magiging kabuhayan po nila. Ah, good morning po kaTechram. Representative po ni Techram si Techlit. Ah, nasa ibang mission po siya pero mamaya pong tanghali, hahabol na lang po siya dito. Two days na po natin kay Tatay Joe. Okay. Ay, hindi pala naka-record. O, mga kaTechram, ayun po yung C R po ni na Tatay Joe. Ayan, dumating na po si Techram. Ayan po.
Hello guys. Hello kuya, kumusta? Namiss mo ba ako?
Bossing, kumusta po?
Sige lang. Para kay Tatay Joy ito. Natapos na maaga.
Bisitahin ko lang ho sa kabila dito kila nanay kung kumusta po sila. Yan po si tatay, kumuha ko ng mantika. Tay, dito lang ako ha.
Magkasya na kaya yung isang kalderong kanin?
Kumain na kami, tay.
Hindi, nagpakasain ako.
Kumusta? Wow, ang ganda. Hello, kuya. Oh.
Kuya.
Napapahag na si kuya, oh. O tara, pasok.
Ano?
Oh.
Kuya Lito, si ulam, yung ilaw ng, ng ano, yung extension, ano, sinira.
Ano? Ano? Sinira po.
Yung battery wala na.
Oo, dapat nagpupo ka. Sinira po. Sabihin mo kuya, sinira po.
Ayun na.
Naligo na ba kayo? Pinaliguan na kayo ni nanay?
Oo.
Naligo na ba kayo niyan?
Tignan mo yung damit ko.
Oo.
Tignan sa damit ko. Suot ko na.
Wow, ang ganda! Yan kay kuya. Wow, ang ganda din ah. Pero bibilang ko kayong ano, bagong damit, no? Bibilang ko po kayong bagong damit. Hala, hindi kayo pinunasan ni mama mo. Pupunasan natin. Pasensya na po kayo. Inuulit ko po ha. Yung pagka doon, siyempre lilipat na tayo sa bahay nyo, di ba? Pwede pong ano, yung siguro maiwasan natin yung ganyan, yung kalat-kalat po yung gamit. Ayun po oh. Ayun po oh. Parang gumugulo po yung mundo, nanay, pagka po yung ganyan, no? Hindi, pero nanay, naintindihan ko kasi madami sila, no? Hindi nyo na po maasikaso, no?
Makukulit eh.
Mm. O sige, tatry na muna natin si Ate Angel muna. Ate Angel, gaano kagaling magbilang? Pwede pa try muna, ate? Ate. O sige, si Kuya Angelo muna. Sige. One. Sige, bilang ka, kuya. One.
One.
Sige. Hanggang ilan yung alam mong bilangin?
Hanggang ten lang alam.
Gusto niyo pa bang ganyan? Bibili pa tayong marami, Kuya Allen? Ah, gusto niyo pang ganyan? Gusto niyo pang ganyan?
Sama na ako. Isiulam sa mama na.
Saan?
Doon.
Ako magpapaturo.
Wow! O sige, Kuya. Kuya, bilang ka muna. One.
Tawag din tuturo.
One.
One, one, two, three, five, five, six, seven, eight, nine,
One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten! Yay! Ay, yung A B C D alam mo, Kuya Allen? A B C D alam mo, Kuya?
ten.
O, sige nga. Sing A B C D, Kuya.
B, C,
A, A, B, C, D. Ah, sige na.
B, C,
E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Sige na, kuya. You sing A, B, C, D na. A, B, C, D. Oh, ang galing niya. Pogi ba tayo, Kuya Allen? Pogi? Pogi ba tayo? Pogi tayo? Hihi. Nagpupo ka, Kuya Angelo. Nagpupo. Ah?
Opo, mama. Opo.
Ayaw.
Opo.
Hoy!
Ano din to guys? Matindihang ano din po pala to. Smile! Smile! Tawa, tawa! Smile! Uh, smile na, smile ate! Smile, smile ate! Smile! Smile lahat oh.
Ganito, biglang meron na doon ng laruan ulit.
Gusto ko muna marunong kayong mag-upo. Bibili po tayo. Uh, bibili po. Sige, turuan mo na kita magpo. Hello po, kuya.
Sige po.
Oh.
Yung kagaya po sa akin.
Oh. Oh, paano mag-work muna ako doon, Kuya Angelo?
Saan galing eh, yung salita niya, no?
Saan po galing? Dapat marunong magpo. Saan po galing? Sige na, sabihin mo. Wag, wag mang-aaway. Kausapin ko muna si Kuya. Ba't nang-aaway? <laughs> Pati si Kuya Angelo.
Di ka aaway! Iihi!
Hala, laki na ni Kuya. Nagpapaano pa. Nasaan si Kuya? Kausapin natin. Ah! Anong ginagawa mo? Ah, anong ginagawa ni Kuya doon? Oh Hindi niya nagagawin yan kasi gumagawa na tayong pang ano nyo, C R nyo. Eh, gusto rin magpabuhat ni ate. Ang hirap pala dito guys, unlimited pala yung ano nila dito, yung restroom. Oh, walang problema. Dalawa kayong hawak ko. Oh, love-love niyo ba ako talaga? Na? <laughs> Kung pwede nga lang ilaan ko yung ano ko guys dito, yung isang buwan. Para po ano, siguro una po sa lahat, siyempre yung nanay po yung tuturuan ko. Tapos para po yung may pasa niya na lang sa mga bata. Ugasan ko yung puwet mo!
Sige,
Akin na, ugasan ko muna yung puwet ni Kuya Alan, no?
basta mo yung mga tayo.
Ba't nahilo po yata? Nay, nahilo ba kayo ulit?
Nay?
Namamanhid daw yung paa.
Namamanhid pa. Nay, namamanhid pa niyo? Ay, tara na tatay. Kung namamanhid, namamanhid ang paa, hindi pwedeng ano yan. Yung sinasabi ko eh. Tara na, pa-inject natin. Ugasan ko muna yung puwet ni ano, Allen.
Ikaw na maghugas doon sa may tubig.
Ugasan muna namin yung puwet mo dito. Naku, yung sinasabi ko guys, kahapon pa, sabi ko pa-inject na.
Well, pag namatay siya, papalitan ko.
Tatay naman, ba't ano bang biro yun? Pangit sabihin yun.
Tigas ang ulo.
Oo, oh, kasi matigas nga kasi yung ulo ni nanay eh.
<laughs> Kahapon pa inano sa kanya, ayaw.
Tay, ah, bantayan niyo yung mga bata, tay ah. Namamanhid daw yung ano, yung kagataso.
Rabis na yan.
O sabi ko nga, kahapon pa, dalin, dalin na eh.
Tatalab na yan, tatalab na.
Dalhin na natin ngayon sa San Miguel.
Oo.
Tatalab na yung rabis na ito.
Guys, wait lang po. Pupunta lang ho kami ng ospital. Ayaw ko naman po may bagong bahay ho sila tapos eh, mahirap po mag-isip. Guys, sandali lang naman to. Importante, safe si nanay.
Oh, kape po tayo mga kaTechram. Kape Barako. Hindi kaya madulas sila dyan. Sobrang kinis naman yan.
Pwede naman pektusin bossing to eh. Para hindi sila madulas.
Pero ano yung pektos, Sir Darius? Ano yung pektos?
Yung pektus, boss, lalagyan ko lang ng konting gasgas, gaganunin mo pa.
Ah, ganun ba yan?
Yung arithmetic kung tawagin nila. Para hindi sila madulas.
Ah, pambihira. No?
Arithmetic po yan, tawag doon.
Ayan, konti na lang po yung slab ni Tatay Joe. Ayan, malapit na po magsara ang slab po ni Tatay Joe. Ang kanilang kwarto, ang kanilang flooring.
Safe na si ate.
Ah, so ano sinabi ni Doc?
Ah, okay na, na-inject na siya ng anti-rabies at saka anti-tetano.
Hmm.
At babalik pa na ano, pang-apat na balik pa.
Ay.
Kumplituhon yung, dapat kompleto yung ano, tusok.
Mm.
Pag-pray na lang daw natin na hindi pa huli ang lahat.
Mm. Ayan pala yung ano ni ate, oh.
Hmm, dalawang tusok.
Dalawang tusok kabilaan.
Parang namutla ka na ate.
Tay, okay na. Safe na si nanay.
Hmm?
Kala ko mamamatay na eh.
But, nanay, tatay naman, ano ba yung,
Aba, si
<laughs> Ano?
ano ba yung ano mo?
Na, nasaksakan.
Oh, so yan guys, ito po ang ating day two ng ating pong pagpapagawa ng bahay po ni Tatay Joe at saka ni Nanay Apple, no? At uh, kanina medyo nabahala lang po kami, medyo panic ano ho kami. Kasi iba na ho nararamdaman ho ni Nanay Apple guys. Baka ho kasi pag uwi ko eh ano po, uh, siya din ang iisipin ko eh. Kaya mainam na po yung dinala na po namin sa ano. At ayan nga po ang sabi po ng doktor, sana hindi pa po huli ang lahat. At ah, tatay, di ba sabi ko naman sa'yo kahapon.
Ayaw niya eh.
Oh, pero sana pag-pray po natin lahat, no guys, na sana po safe po si Nanay Apple doon po sa kagat po ng aso. Sabi nga po ng doktor, sana po hindi pa huli lahat. At uh, yan guys, nakita nyo naman ang ating pong uh, Tech Lito po ang naghahawak po ng camera. At uh, sana po nagustuhan nyo po yung mga kuha niya, no? At uh, guys, no, maraming maraming salamat po muli sa inyo pong wala pong sawang pagsuporta at pagmamahal sa channel ho natin. Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.